Ipaglaban ng bayan. Kukunin nila yon. Yeah? Kasi, again, when emotions are high, intelligence, di ba, is low. Mababa. So yung hahanapin nila yung galit na galit, yung mga passionate na mga kabataan na usually kinukuha nila dyan magaganda at pogi para mas makakapag-recruit. Kaya mga kababayan, yung mga magulang, ingatan niyo yung anak niyo sumali sa mga ganyan. Hindi legit yan. Hindi legit yan. Nagre-recruit lang sila sa NPA. Naghahanap lang sila ng makikita at maaay na ito, pwede itong ipasok, ma-emotional to. Ha? Gagamitin natin yung laban sa korupsyon para ma-recruit natin. Ganyan yung mga NPA. Kaya galit na galit sa akin mga NPA. Kasi binubuking ko sila. Tanongin niyo sa LTF-ELCAC. Tanong ninyo sa NICA. Ganyan na ganyan ang style nila. Alam yan, alam mo ba, ako mismo nakita ko yun sa dami ng kanilang mga groups. As in front, legal front, pero sa totoo lang, recruiting front yun. Going to the NPA. You wanna know? Ask Ka Eric. Ask NTF-ELCAC. Na ano nga ako ngayon kasi dati ayos ang takbuhin ng NTF-ELCAC. Ngayon wala na. Hindi. Laban pa rin naman sila sa NPA. Kaya lang yung boses nila mahina na. Eh, hindi na sila makapagsalita. Kasi nga, itong gobyerno to, hindi naman sila ganun kasuportado unlike nung panahon ni Pangulong Duterte. Kaya I have panawagan. Ha? Meron akong panawagan sa inyo. Lalo na sa mga militar. Itong panawagan na ito, it is not to incite sedition or to rebel against the government. No, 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 no. I am totally against it. Always. Even if I ask for Marcos to resign, I am against any form of rebellion. Rebellion comes from Satan. So I will not ever go with that kind of call. Pero ako, nananawagan ako sa inyo. Sana nakikita nyo to as a bigger picture. These NPAs, lumalakas na sila through this fake love of the country or fake anti-corruption rallies. And I know, kayong mga sundalo, alam nyo yan. Kayong nasa intelligence ng AFP, alam nyo yan. They are using this quote-unquote anti-corruption rally to recruit.
Students, huwag niyong hayaan lumala ito. You have to intercede. You have to do something about this. Why? It is your legal definition or legal protector kayo ng ating konstitusyon. You are protector of the people, AFP. Kaya kailangan kayong makialam na. Makialam, hindi pabagsakin si Marcos ha. Again, hindi pabagsakin, hindi yun. Makialam na kayo sa ganito. Lalala ng lalala ito. Sinasabi ko na sa inyo, AFP, lalala ng lalala ito. Gagamitin ito ng mga NPA to recruit mga ralistang estudyante. Huwag niyo hayaan ito, AFP. Parang awa niyo na. Baka mamulat na lang tayo, rebelde na mga Pilipino. Lumakas sobra ang ganyang klaseng quote-unquote anti-corruption agency. Hindi totoo yan eh. Fake yan. Alam niyo yan. Alam niyo kung sino ang corrupt sa Pilipinas. At yun dapat sana ang pinabababa natin. Pero hindi eh. Ginagamit ito ng mga NPA. Hindi nga nila madiretso kung sino eh. Ginagamit ito ng mga NPA para makapag-recruit. Parang awa nyo na, AFP, do your job. This is your job. Protect the people. Protect the people from these NPAs. Protect these people from this rebelde in the schools, in the university. Protect us. Parang awa nyo na. I am calling sa mga AFP. Tulungan nyo kami. Yung mga kabataan natin, nare-recruit na. Parang awa nyo na. Do something about this. Maraming salamat po. Ako po si Banat By.
Yan ang Banateros, Banat.